What's up guys? Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Panibagong araw, panibagong tutorial na naman po tayo. So sa mga ngayon lang napadpad sa channel ko, ako nga po pala si Darboy Vlog. Gumagawa po ako ng mga content regarding sa mga tutorial videos. So kung nagustuhan niyo yung mga ganitong content mga idol, feel nyo rin bisitahin yung YouTube channel ko para makita nyo yung mga video na ina-upload ko. So for today's video mga idol, ay ituturo ko sa inyo kung paano i-connect yung ating T V sa ating Bluetooth speaker. So di na natin itong patatagalin mga idol, tara, samahan nyo ako.
Bago tayo magpatuloy, hihingi po sana ako ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating video. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po, okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat po.
So ayan mga idol, uh, buksan muna natin yung ating uh, T V. So ayan, pag nabuksan niyo na yung T V nyo, so punta kayo sa inyong remote. Tapos sa inyong remote, may makikita kayong menu. So ayan mga, ayan mga idol, menu. So pindutin nyo yun. Tapos dito, ito yung lalabas. Tapos punta kayo sa settings. Ayan, click nyo yung settings. Tapos network. Ayan, makikita nyo mga idol na may Bluetooth yung T V natin. So make sure lang mga idol na mayroong Bluetooth function yung uh, T V ninyo mga idol. Kasi hindi naman lahat ng Smart T V mayroong Bluetooth uh, yung T V natin. So click natin yung Bluetooth. Ayan. Tapos uh, i-on natin yung ating Bluetooth. Tapos pag na-on nyo na, punta kayo sa Equipment Management. Ayan. Click nyo yan. Tapos yan mga idol, connecting yan siya mga idol. So example, yung S B fifty yung ating uh, Bluetooth speaker. Pero kahit anong Bluetooth speaker mga idol, uh, pwede naman siya. So ayan, para malaman nyo na connected na siya. Ayan, naka-check yan mga idol. Ayan. Ayan, connected na yan siya mga idol. Tapos, example tayo.
So halimbawa, i-example natin yung uh, kay Bunot.
So yung sound niya mga idol is nasa Bluetooth speaker na siya mga idol. So pwede na kayo mag-video okay. Yung mic nyo ilalagay nyo dito sa inyong Bluetooth speaker. Ayan o.
Ito naman po yung example sa Smart T V na walang Bluetooth function. Sa inyong menu mga idol, click nyo yung menu, tapos settings, tapos network. So ayan mga idol, makikita nyo no. So wala tayong Bluetooth mga idol. Yan yung example sa Smart T V na walang Bluetooth function mga idol. Pero meron naman yung ano, mga idol, uh, dalawang option mga idol. Pwede tayong gumamit ng uh, wired, no? Ayan. So pwede kayong gumamit ng uh, three point five jack pag wala kayong uh, Bluetooth yung mga T V ninyo mga idol. Alright?
So yun lamang po mga idol ang ating tutorial ngayon. Sana ay may natutunan kayo. Kung meron man kayong mga katanungan, mag-comment lang kayo at aking babasahin yan. So kung gusto niyo ng mabilis ang aksyon, mabilis ang sagot, feel nyong bisitahin, i-like at i-follow ang aking Facebook page, Darboy Vlog, dahil pwede kayong mag-message doon. So hanggang sa muli mga idol, maraming maraming salamat sa lahat ng laging nakaantabay at laging nanonood dyan, lalong-lalo na sa mga solid Darboy Vlog dyan. Thanks for watching, mga idol.